Good morning. Ito yung accommodation natin ngayon. Oh. Dito tayo. Ito yung room. one oh six. So, baba na tayo. Ito na yung ano, accommodation. Ayan oh. So, second floor tayo. Ito na yung ground floor. Good morning. How much? Rice. Samosa. Ayan, dito na tayo sa labas. Ayan oh. Dito tayo lumipat. Dito, dating building ko to. Ah, dating uh, accommodation ko last two thousand twenty. So, dyan tayo galing. After ng COVID, nilipat kami doon sa Salwa. Kaso yun pala ay uh, family ano. May nag-complain na kapitan yata doon. Or ginawang family lang siya. Tapos, ayun, pinalis lahat ng bachelor doon. Ah, yung kami mga staff, ah, bachelor naman kami lahat. So, lipat kami dito. Inalis kami doon. Binaladiya ba? So, ito na tayo guys, Street forty, Industrial area. So, dyan yung training room. Yan. Dyan ako nag-training. So, dito na tayo sa labas. Ayan. <laughs> Bagong content na naman to kasi bagong location. Dito tayo sa industrial, din nyo pa to nakita eh. Hindi pa ako nag-vlog dati nung uh, nandito ako. Ip. <laughs> Sipak. Sipak. <laughs> Alright. I-front cam ko. Ayan yung, ayan yung malaking ano, workshop namin, Street forty yan. Malaking workshop din yan, aircon loob niyan. Yan yung building A. Yun, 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 yun dyan. Ito yung building B. Ito yung Nissan pa rin yan, stockyard. Yung mga sasakyan dyan sa loob. So, ito yung naglalabasan yung mga staff. Ah, yung iba nakaalis na kasi maaga. Tanghali na ako lumabas eh. Ayan guys. Ayan. Dito tayo. Hintay tayo ng ano, yung shuttle. Wala pa yung driver. So, um, paalam muna guys. Bye bye. Thank you.
Tomorrow?
Ayan, shuttle na tayo guys.
This problem, this every time problem.
Ayan yung mga kasama namin. This one is from uh, Myanmar.
මෙන්ඩල නම් මොනවද ඕනේ පෙරම්බරේ.
Kami kami kami. බත් දෙකක් දෙයක් නේද?
Aywa.
අම්මට බත් දෙක නැතුව දුවන් ඉන්නේ කොල්ලා.
සපාතු අරගෙන එන්න. අතට. මේ මේ බලම හරකම නිකන් එනම සපාතු නැතුව.
Ayan yung kasama namin kasamang taga Myanmar.
ෂෙක්.
Ayan na, ayan na. Pakita ko sa inyo.
ඌවාගේ නම් මං දැකලත් නෑ ජීවිතේට.
From Myanmar. Welcome! Why late?
အိပ်ပျော်နေလား
Forgot to.
ငါယုံနေပြီဘာမှသိလားအဲ့ဒါကိုမမီဘူးနိုင်မရှိဘူးလား
නාදි.
Ito, ah, uh, storage ng mga chemical. Yan, lahat yan. Yan, nakikita nyo na yan. Yan ay mga, <clears throat> ano man tawag doon? Hindi siya gawa, factory, hindi siya factory.
ආ?
Ano siya, parang uh, ano bang tawag doon?
නෑ
Yung parang bodega. Uh, dyan ng uh, chemical. Yun, yun. Yung ano na yun sa loob. So ito, mga parking lang ito ng mga ano,
අසිසයි මේකේ ආයා ටයර් එක ප්‍රශ්නයක් තියෙනද?
construction.
ඉතින් ගෙවිලානේ ඉස්සර පැත්තනේ ගෙවින්නේ. අලයින්මන්ට් නෑ ඌ මනම් මං රවරම් වරුමනම් ගෙවිලා තියෙනවා.
මේ පොඩි ගැස්සිල්ලක් තියෙනවනේ.
Ganyan na run, run about.
පොඩි නෙවෙයි ලොකු නෙවෙයි තියෙනවා. ඔක පොඩි.
Walang stop light.
එයා ප්‍රශ්නේ මේ වාහනේ
Ayan yung ano, <clears throat> mga ano, uh, bodega ng mga
Good morning.
uh, chemical. Ayan, uh, pasok tayo sa industrial. Alright guys, may uli.
මේ කොහෙලා ගිහලා නාලා ගන්න ලාස්ට්.
Hello guys! Papagawa kami ng cellphone kasi nasira yung cellphone ko. Titingnan ko na. Yung isa,
Sira yung
<laughs> sira yung papagawa ng utak.
papaayos yung utak.
<laughs> Alright guys. Kainitan ng kainitan.
Actually, ito, maglakad.
Mainit eh.
Saan ba banda? Layo?
Yan oh.
Sa
Ito, ito.
Alwaha?
Ito yung paggawa ng cellphone ko. Pasok tayo. Oh. Where?
গেল একটা,
Sala?
Masala sila.
ten minutes?
Eh, five minutes.
five minutes, okay. Right, dito tayo guys sa paggawa.
নিয়ে গেল একটা, বাড়ির দিকে সামনে নিয়ে গেল একটা।
Kalikot, kalikot.
এই মাদার প্রতি মাসে মাসে কাটে মালিক।